Nagbabawas yung oil ng motor. Almost one thousand kilometer pa lang yung tinakbo. Nasa nine hundred or one, one liter na lang yung natitirang oil nito sa one point eight liter or one point seven liter na oil capacity niya. K T M Duke three ninety version two.
So ito na yung tawag nito, yung kanyang compression ring. Compression ring, top ring. So dapat yung tawag nito, yung gap niyan, or end gap niyan is around zero point four zero millimeters lang. Less than forty millimeters. Yun yung goods. Pero once na sobra ng forty millimeters na zero point four zero millimeters ay palitan na po natin. So para i-check yan, need nyo ng ay i-position yung ring nyo around twenty millimeters. Galing sa taas, twenty millimeters. So ito na ngayon. Yan, twenty millimeters yan. And then, susukatin nyo via feeler gauge yung gap niya. Yung gap niyan. Yan. Kung nasa range pa ba. Pag wala na sa range, need nyo nang palitan yung piston ring. Ito yung nagko-cause ng tawag nito, uh, pagkain ng oil. And then, nagbabawas na yung oil nyo. So, sa K T M pa naman, hindi masyadong halata na umuusok siya. Naaamoy nyo lang yung oil na parang mabaho. Pero most of the time talaga hindi siya na, nausok kahit na may tama na yung or may gas-gas na yung block nyo. Minsan hindi siya nagpapakita ng usok. Mapapansin nyo na lang wala na, biyak na yung makina nyo. So, try tayo ng maximum niya na, na sukat, forty. <clears throat> Ito. Ito. Asan ba? Ah, ayan. forty. O, sobra lang lang ng six point six zero six natin. Yan. Pasok nyo lang. Masyado nang maluwang. Meron na siyang place sa side by side. Lagay natin yung pinaka malaki kasunod ng forty. Pwede tayong mag forty-three, pwede tayong mag forty-five, pero try natin forty-eight point four eight millimeters. Wala, pasok pa din. Palitan na to. Need na to palitan. Ito, compression ring, top ring, and then yung oil scraper ring. Try natin, check ulit.